Hindi naabot pa nga ni ng mahigit na isang buwa't kalahati ang pato kahit itik dahil makapal ang balat niyan. Hindi ka
Ay, pwede? Pwede siyang buksan?
Opo.
Ah, hindi maapektuhan ng ano.
Hindi naman po. Kasi ano po, ang 1 to 15 days po, pwede po siyang mga hanggang 2 hours na walang hindi nakasaksak to, patay.
Yun nga lang.
Tapos yung
Ah, pwede pala yun.
Apo.
Mainit-init pa yun ay ano, habang ano.
Maselan lang po, kailangan sa loob ng 4 hours o 2 hours kapag po ang itlog ay 15 to 21. Kailangan pong mainitan na yon.
Ah,
Mm.
Lagi pong mainitan.
15 to 21. Pero kapag 18, kahit ano pa, tagal-tagal.
Yung ngang balot ay pwedeng sa init lang ng araw ay pagkainitan, nalaki yun.
Mm.
Ay magbabalot ako ay ginawa ko na yun.
Sa may korba kung tawagin po, sa may mga bibingkahan doon.
Ah, doon.
Ah, doon.
Nagapagamot kasi ako doon sa may Naujan. Doon kay Mama Fatima.
Ay, oho, malapit po kami doon.
Ay malapit kayo doon?
Ah, napunta ako lagi doon eh, pag Friday.
Hmm.
Ang layo nga ng biyahe.
Ah, na malapit nga ni doon sa may pakurba na yun ay. Sa may grotto.
Kuya, hindi naman niya naga-short circuit, kuya.
Hindi po.
O ay ano aring nandini ay.
Yung ano ko, pera ko.
Hmm. Bakit inalagay pa sa ref yung ano?
Itlog po.
Oo.
Kasi po para mapanatili yung pagka-fertile. Kasi po ang ang itlog po ah one week lang po siya kapag ka hindi yung halimbawa nasa ganito na ah, katamtaman yung init.
Oo.
Ano po, one week lang po, nade-develop na po yung kanyang pagka-fertile.
Ah.
Ngayon po, pag hindi nailagay sa loob ng incubator, masu- malulusaw po yon.
Oh.
Ngayon po, kapag nilagay sa rep, mapapanatili niya kahit 20 days yung pagka-fertile po. Para pag sinalang sa incubator. Pero po may, may paalala. Kasi po, hindi po pagkalabas sa rep, isasalang agad.
Ano yun?
Yun po ay kailangan pang matuyo ng mga 5 hours yung ilalagay lang po sa
Ah, patutuyuin.
Oo nga.
ganito na pag po nagpawis, bawal punasan, kailangan
Mahanginan.
Ah, ito siya, oo.
lang po ay matuyo siya ng kanya.
May balot siyang papel eh.
Apo. Kasi pag sinalang agad po yon ng malamig pa, ay maluluto po yun sa loob, mabibigla po yun eh.
Mm. Kaya pala ganun ang gawa ni Rene. Nanonood ako pag naga-incubator yun. Ah, na yun pala yung nag-aikot, nagaganyan-ganyan.
Apo.
Ay, ah, ang tray nun ay kwan, bali lima wari, anim.
Hmm.
Anim ang tray niya.
Ang napamahalaan naman po dito yung pagka-DC niya. Kasi
Ano nga po yung DC? Direct current.
Ah, direct current po. Ibig sabihin, hindi po siya katulad ng AC na alternate, pwede siya magkabaligtad.
Ah, direct.
Ang direct po, may positive to positive, negative to negative.
Hmm. Hmm, oo, negative to negative. DCD.
Hindi po pwede magkabaligtad pagka sa DC.
Direct direct current pala yun. Anong kalakasan pa ni Rene na mag-incubator ng mga pulang itlog, yung organic.
Ah, nalilito ka oh. Kasi meron siyang iano dun eh. Switch.
Basang-basa to kasi ng ulan kanina eh. Kaya tine-check ko.
Ba't nga doon, laging naulan, ano?
Oo nga, laging naulan dun. Sa Naujan.
Eh, nung kami lagi niyan napunta ng Naujan, lagi kaming may dala ng kapote kahit kainitan.
Naujan Victoria.
Pagdating ng Socorro, Victoria, ay naku, kalakasan na. Wala akong pero kulaan si Aisa na maano siya incubator. Mga ilang
I-re-rest ko ba muna yan para hindi masira o ano?
Hindi po kahit tuloy-tuloy.
Kahit tuloy-tuloy.
Ah.
Parang yung kay Rene ay sa Shopee niya din. Hindi ko alam kung saan yun. Malay ako yung nag-incubator na eh.
Mm.
Ano?